Magandang araw para sa panibagong lugar na naman na ating lalakbayin. So ngayong araw nga pala ay nandito tayo sa bahaging ito ng Mandaue. So talagang sinadya natin yung bahaging ito para makita natin kung anong mga proyekto yung ginagawa dito sa bahaging ito. So particular na nga dito sa Barangay Tingog at saka sa Casuntingan. So ito, aside na para mapakita ko sa inyo kung ano yung proyektong ginagawa dito, ay para makita din ninyo kung ano yung naging epekto sa mga kabahayan dito ng malakas na pagbaha. Dati-rati, itong kinatatayuan ko ay may meron nakatirik dito na bahay. Dahil nga sa resulta ng malakas na pagbuhos ng ulan na, na naging sanhi ng isang malakas na pagbaha. Kaya na-wash out dito yung mga bahay dito. Kung, kung, sa, kung bibilangin siguro natin, nasa tatlong bahay yung nakatayo dito dati. So dahil nga sa matinding baha, kaya tingnan nyo naman dito. So kung makikita po natin yung mga nakatayong bahay dito ay talagang pinalipat ng gobyerno. Yung iba, sa pagkakaalam ko, yung iba ay binayaran ng gobyerno at yung iba naman ay binigyan ng relocation site para lamang maiwasan yung ganitong insidente. Kaya talagang masasabi na natin na itong proyekto sa bahaging ito ay para lamang maprotektahan yung mga taong naninirahan dito, uh, pati na rin yung mga kanilang mga kaba- kabahayan para ma-minimize natin yung mga pinsalang na ididulot ng malakas na pagbaha. Kaya yun. Sa mga hindi nakakaalam ha, kung bakit nga ba binabaha yung bahaging ito. Dahil nga sa itong parting ito, itong ilog na ito ay parte ito ng Butuanon River. So sa mga hindi nakakaalam kung ano nga ba yung Butuanon River, so yung Butuanon River nga pala ay may dalawampu't tatlong kilometro yung haba nito na bumabaybay mula doon sa mga bulubunduking parte ng Cebu City pababa dito sa lungsod ng Mandaue. Kaya talagang hindi natin uh, maitatanggi o hindi natin sabihin na natin kung sakaling man merong malakas na ulan, kahit sabihin na natin walang bagyo, ay talagang babahain ito ng husto yung bahaging ito. Sobrang abala sa mga naninirahan barangay, lalo na dito sa Mandaue, lalo na yung mga barangay Umapad, barangay Paknaan, na kung may malakas na ulan ay talagang isa sila, sila sa mga apektado. Kagaya na lang itong barangay na nasasakupan nitong or Sitio Lubang dito sa Casuntingan. So, pansin natin na talagang pinagbabawal na nga yung pagtatayo ng mga bahay dito. Ay talagang nakikita pa rin natin dito na talagang marami pa rin yung mga naninirahan. Uh, talagang hindi natin maitatanggi na yung mga tao naninirahan dito ay hindi sila basta-basta or hindi nila kayang umalis pa sa mga bahaging ito dahil nga sa nandito yung kabuhayan nila. So, pansin na rin natin dito na meron sila mga poste na tinatayo, tinatayo dito kagaya nito. Uh, doon. So, ibig sabihin nito, bawal po magtayo ng bahay sa mga uh, napapasukan ng kabling ito o ng posting ito. Mula dito hanggang doon sa kabila, so bawal po silang magtayo ng bahay. Kaya kung napapansin natin dito sa mga gilid, yung mga bahay na nandito sa bahaging ito ay pinapasira na, talagang hindi na pinapatayuan pa ng mga bahay.
Ang ilog ay humahantong sa Mactan Channel na nasa pagitan ng Mandaue City at Lapu-Lapu City. Ang catchment na ito ay may kabuuang lawak na humigit kumulang sixty-two point five square kilometers. Ang malakas na pag-ulan sa mga bulubunduking barangay ng Cebu City noong nakaraang taon ay nagresulta sa pag-apaw ng Butuanon River na lumubog sa bahagi ng Barangay Umapad, Paknaan at Ibabaw Estancia na sakop ng lungsod ng Mandaue. Apektado nito ang humigit kumulang one hundred ninety families sa Barangay Umapad lamang.
So kung mapapansin po ninyo dito sa likuran natin, so ito po yung mga nagpapatunay kung ano yung mga naging epekto ng malakas na pagbaha.
Bilang tugon sa kamakailang insidente ng matinding pagbaha sa Metropolitan Cebu, ilang mga proyekto sa pagkontrol sa baha ang iminungkahi sa isang roundtable discussion na pinangunahan ng local government units ng Cebu at ng Mandaue sa isang pulong na ginanap sa isang hotel noong nakaraang taon lamang.
Ang proyektong ito ay pinunduhan ng gobyerno sa halagang halos umaabot ng animnapung milyong piso. Ang construction ng flood control structure na ito ay nagsisimula sa Barangay Tingob papuntang Barangay Canduman na sakop ng lungsod ng Mandaue.